Good morning mga ka-idol. Good morning, good morning mga ka-idol. Yan, may content tayo, may gagawin tayo. Low power. Yan. Kahit malamig, low power. Yan, na-road test natin to idol. Ang nakita ko, pag nakabunot tong oxygen sensor, yan, bank 1. Yan, pag nakabunot tong oxygen sensor bank 1, gagandang hatak. Kaya nga na-confirm kung ito ang problema kasi pag bunot to, gagandang hatak, pero pag nakakabit, low power. Kaya papalitan na natin to mga ka-idol. Yan, i-road test mo, malalaman mo yan doon pag low power. Pag low power, try mo munang bunutin. Yan. Pag binunot mo siya gumanda, confirm ito. Yan, sa mga car owners, try mo ito pag mga low power. Yan, pindutin mo lang to. Itong lock na to, yan, ito pinaka-lock yan. Ito pinaka-lock. Tsaka hatakin to. Yan, low power. Isa ito sa dahilan, low power. Oxygen sensor bank 1. 2016 model.